Memories all I got, like an afterthought.
Good morning. Kasama natin ngayong araw na to si JB. Si Marco ay hindi ko ni-reply, baka hindi ko siya chinat, baka busy sa school yun. Maraming ginagawa. Total, nag-enroll siya ngayon. Fourth year na siya. Yung course niya naman is cream. Hindi ko na masyado siya munang kulitin kasi syempre sa future niya yun eh. Future yung usapan doon, yung labanan. Kaya huwag natin guluhin. Ito naman si JB ngayon, wala pa naman sila. May pasok na ba kayo? Wala pa da? Wala pa. Mag-aaral din to. Pero ngayon wala siya pasok. Sama muna natin sa ating biyahe or gala. Punta tayo ng beach. Mag-standby tayo doon. Mag-relax lang. Eh, ganda naman yung mga beach dito sa amin. Alam niyo naman yan, di ba? Yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko. Kagaya nito at marami pang iba. Yun. Hiningal na ako agad. Baboy. Tapos kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking Patreon, please subscribe my Patreon account. Si JB, yan. Ay ka JB. Si JB ay magkakaroon na rin ng Patreon account, kaya sa mga gusto mag-subscribe, subscribe na rin kayo sa kanya. Yung link nasa baba lang. Sa baba lang ng itong description. So, tara, biyahe na tayo. Punta na tayo dun. I say Monday! <laughs> Monday pa ngayon? Hindi. Tuesday ngayon. Tuesday na. Highway ng Santa Monica. Sa Palok.
Mga vlogger itong pogi nito ah.
Ano, Jay? Nahiya ka pa rin? Di ba nahiya ka pa rin sa camera? Nahiya ka ba sa kanila, sa mga viewers natin? Dapat di ka mahiya. <laughs> Second time ni JB na sasama sa atin ngayong mag-vlog. Madalas kasi nabibisi siya, may mga ginagawa rin or trabaho rin, nakarang trabaho sa mall. Yun. Hindi talaga siya available madalas. Ito ngayon, wala na siyang trabaho. Sabi ko, sama na kami mag-vlog na lang. Work, work. At least na-enjoy namin yung buhay namin. At the same time, yung maliit na topic, maliit lang pero buhay. Basta masaya. Ay, ikaw yung gustong gawin, go lang ng go.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go.
If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time, no. Ooh. Maybe you don't wanna go. You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time.
Yan, dito kami naliligo dati sa nagabanlaw. Yan, may tubig na. Pwede na. Mamaya dyan tayo, pwede tayo magbanlaw. Yan na. Pero mamaya doon, meron din yan doon mamaya na magaganda. Oh, di ba? Walang tao ngayon. Pwede tayo magbikini. Wala tayong dalang goggles. Kung meron, magdadive sana tayo. Sa kapins. Yan. Panalo ang dagat. Okay. Panalo ang dagat. Kaya tayo kita-kita. Mga ano, mga big boy. Yay! <laughs> Ako lang kayo motor natin doon. Pwede na rin.
A few moments later.
Sarado sila, kuya, ate. Yan, dito kami, dito ako nagpwesto pag naliligo. Pero wala sila. Tingnan natin dito kung may tao dito. Tao po, ayo. Tao po. Wala rin. Pero since bawal pumasok dito pag walang tao. Ayun, walang tao dito. Bawal pumasok. Wala sila. Pero dyan tayo maliligo sa baba eh.
Ganda pa naman dito, Jib.
Kaya
Saka kagandahan dito, ano, pag pumunta ka dito, may pwedeng pagbanlawan. May CR sila, pwedeng magbanlaw, maligo. Ayun yung kagandahan sa lugar na to. Eh, may access sa tubig, tsaka sa CR. Eh, if ever na sumakit yung tiyan mo, di ba? Makakapag-poops ka or makakapagdumi ka. Kung gusto mo magbanlaw, maligo, may mga liliguan ka kasi may tubig. Ang problema lang natin is walang tao. Walang bantay. Ang bantay, ang aso, hindi man nagsasalita yan. Di ba? Ay! Cute-cute to, tingnan niyo. Saan yung amo mo? Saan yung amo mo? Saan yung amo mo? Saan yung amo? Ha? Saan yung amo mo? Saan sila? Saan sila? Saan sila? Ha? Saan sila? Huwag magagat, huwag mangagat. Saan sila? Ha? Psst, saan sila? Bibi? Hmm? Hmm. Behave lang yan na, behave lang. Babae ka pala eh. Babae pala tong bibi na to eh. Hmm? Ay, nanganay. Huwag ka sanang mangagat. Saan ang ama mo? Hmm? Saan sila? Wala sila dito?
Dun sa ano?
Oo, ang ganda yan dyan. Pero try natin magpunta doon sa unahan. Kung maka... Try natin pumunta doon sa kabila. Doon. Kasi may daan naman doon yan. Pagka tatanda ko, eh sila Boss Gio. <laughs> Si Orange, sinuplong ko na. Dito ko yung sila nakikita. Dito yung beach na yung pinupuntahan nila. Ayun, try natin doon kung makapaalam tayo, kung makapasok tayo. Maganda. Kung hindi, eh, okay pa rin. At least nagpaalam. Pero may mga madadaanan yan dyan. Pasok tayo sa looban. Ang gagawin natin ngayon, explore tayo dito sa may Napsan Banda o Tagkawayan. Kung may mga pwedeng mapasukan sa mga beach na yan. Sana meron. Tara, tara, tara. <laughs> Bahala na tumatrespassing. <laughs> Tara, tara. Tara.
Tara. Uy.
Yan. Sana makakita tayo ng ano dito sa spot or daanan para maka... Meron ditong papasok.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Huwag
Kaya tayo trespassing dito. Kaya ba? <laughs> Ano ka? Uy. This one. Ay, dito na tayo. Ayun na. Okay.
Ang ganda. Yun guys, may spot tayo nakita dito guys.
Kaya,
Ang ganda. Panalo to. Ano?
tara.
Trespassing tayo dito.
Malaya.
<laughs> Ang ganda. Gagi, ang ganda dito.
Sige, makita. Ano, tara, tara.
Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Eh.
Panalo dito. Panalo yung spot na to. Lagago, ang ganda. <laughs> Ano, Jim? Ano, panalo, panalo, da?
Oh, ito, panalo.
Panalo, ang ganda, ang ganda. <clears throat> Sorry dito.
Ang tao.
Dito tayo maglagay ng gamit natin, no? Panalo. Tayo maglagay ng gamit natin. Hindi mga gamit na laki.
Dito, oh.
Mukhang di naman makati.
Dito kami mag-spot.
Panalo dito magtambay. Ano, Jade, no?
Kuha muna kami ng gamit.
Yun. Ang kagandahan sa spot na to, walang tao. Tapos, merong bangka. Feeling ko ito yung dinadaanan ng mga lokal dito. Ng mga nangingisda, dito sila papunta. Kasi may bangka dyan na isa eh. Dito, walang mga turista o mga ano. New spot na naman nakita natin. Pwede tayo dito parati magtambay. <laughs> Ano, di ba? Panalo, panalo.
Oh, panalo.
Ganda dito, ang ganda. Sure bull to. Feeling ko, ay putya, may mga bahura oh. Next time, dala tayo ng pins. Free diving tayo dito. Tapos mamana tayo. For sure, may mga isda yan dyan na mga okay.
Panalo.
Goods dito. Tara, set up natin yung gamit natin. Meron tayong dalang mic. Mic, lape, tsaka battery. Tapos natin yung ano. Camera.
Tubig.
Tubig, drone, kanin.
Wala.
Goods dito. Panalo. Mukhang dito lang masyadong pinupuntahan.
Labas ka na pa?
Oh, yan mo lagay sa ano. Hindi natin gawin ngayon. Panalo. Ganda dito. Maligo tayo, tapos magchicha. Yung kanin natin, ulam. Yung kanin natin tsaka ulam. Meron tayong pusit. Tsaka Bicol Express ba ito? Kung ano naman siya. Giniling, tapos kanin. Meron pa yung daing kaya nilagay ko sa bahay. Daing kasi ulam namin ng umaga. May lighter ka, Dave?
Meron.
Paapoy tayo para hindi malamok masyado. Tangin na. <laughs> Ano yan, yan?
Lighter.
Ready ah.
Ready dapat.
Pag sa kanto naman kay JB, isa dito na rin naman tayo. Maligo na tayo muna bago tayo mag-picture or video, something ganyan. Dito naman tayo, JB. Maligo muna tayo sa beach. Yun, sobrang tirik ng araw, maliligo tayo. Kasama natin si JB. Kagandahan sa dagat na to, crystal. To, sobrang linaw.
Sobrang linaw.
Wala na naliligo dito na tao.
Kasing kami lang.
Kunti lang. Ay, wala, oh, wala talaga asin. Tas ang haba-haba ng Long Beach. Kasi mukhang private property mga beach dito. Diyan, kaya walang daan para sa public. Usually naman, pwede naman to sa pampubliko eh. Problema eh, pinrivate ng mga tao talaga. Hindi sila give way para sa mga maliligo sa dagat. Wala tayong magagawa dyan. Kanila yan, lupa nila yan eh. Pero sana naman, di ba, dapat mayroong right of way ang mga tao para sa dagat. Kasi wala naman nagmamayari ng dagat eh. Gobyerno naman to eh. Para sa lahat ito. Kaya sana magkaroon ng daan. Yun lang. Ganda dito, panalo no? Sure bull. Babad muna sa dagat. Ito yung hinahanap namin guys, yung makakapag-relax, tahimik lang. Yun, panalo. Sila Boss Gio, pumupunta yun dito, alam ko. Pero doon sila sa kabila. May bayan doon na pinupuntahan sila. Nakikita ko yun sila eh, yung vlog nila. Alam ko to yung lugar na to. Panalo. Solid. Ayun, sa mga nagbabalak pumunta ng Palawan, punta na po kayo ng Palawan. Ngayon po yung perfect timing para pumunta kayo ng Palawan kasi napakaganda ng panahon. Tapos yung mga ilog buhay na, may mga tubig na da. Ganda ng tubig, malinaw na.
Linaw na.
Malinaw. Tapos ang gandang mag-hiking ngayon kasi yung mga falls, malakas yung tagas ng tubig, yung agos, panalo. Pala, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin Patreon, please subscribe yung Patreon account. Si JB, also known, meron na rin siyang Patreon. Yung link or yung wow, <laughs> yung link niya nasa description lang din sa sumunod sa akin sa baba. Yan lang. Subscribe niyo rin siya sa kanyang Patreon. Support niyo siya. Marami kayong makikita o kaabang-abang sa kanyang mga post. <laughs> Yun. Si The King <laughs> ng Palawan. Yan, mag-subscribe kayo sa kanya din guys. Napakatuwa, kakatuwa yung mga content niyan. Kasama ako, dalawa kami. <sighs> Laki ng alon, no? Hello, hello, hello. Ah! <laughs> Jade. Maya-maya kain tayo guys. Enjoy lang natin dito yung malalaking alon, no? Laki ng alon dito. Hindi, palaki na ng palaki, oh.
Enjoy muna naman yung dagat.
<laughs>
Wasting this time that I borrowed, running too fast for the sun. And my eyes, they still burn for tomorrow. Ooh, when I come alive. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all for you. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all for you.
Panalo dito.
Waiting for rains with color, like I have done since a child. And my eyes, they still burn for tomorrow.
Itchibug!
It might never come.
Chibug ka na.
I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all for you. I'm keeping up
So tara. Mag-ano na tayo? Magligpit na tayo. Amat-amat na rin tayo aalis dito. Punta na tayo ng ilog para mag-enjoy naman kayo. Iba namang ambience, di ba? So, tara!